Inimbitahan naman ni Athena si Engineer para sa naging success ng Eternity Magic Drip. Pagkat nalaman na niya kung ano ang tamang formula para rito at binigyan din niya ng assurance si Engineer na wala nang mamamatay pa. Nakaisip na rin siya na magiging alibay sa media dahil sa nililink na pangalan nila sa mga nawawalang mga members nito. Pinakinggan naman siya ni Engineer ngunit sinabi nito na siguraduhin lamang niya ang ginagawa pagkat sa susunod ay katapusan na niya. Nag-confirm na ang lahat ng members ni Athena upang maisagawa ang second dose at pinapalakas pa niya ang security this time upang walang aberyang maganap. Hinanda na rin nila ang cold storage in case na magkaaberya at kinakailangan na ilipat ang mga vials. Base sa mga scientists nila ay mababawasan na ang adverse effect nito at kung sakaling may mamatay muli dahil sa magic drip ay ipapa-news blackout nila ito. Sa pag-aakalang totoo si Eros sa salita niya ay ibinigay ni Juno ang mga recordings na nakuha ng asawa niya si Hermes na pruweba sa pagiging agent ni Eros. Nag-warning si Eros kay Juno na huwag na magpapakita sa kanya pagkat sa susunod na magkita sila ay hindi na siya sasantuhin nito. At pinaputukan pa nito si Juno bago tuluyang umalis. Pinakinggan nga ni Eros ang mga recordings at totoo ngang nahuli siya ni Hermes pagkat nagawa nitong mai-record ang pakikipag-usap niya sa kanyang CID handler na pinaghihinalaan na siya ng Tatsulok. Bilang pagtanaw ng utang na loob ni Venus kay Apollo ay inamin niya kay Apollo na totoong pinasusundan siya ni Eros gaya ng hinala nito. Ikinwento din niya na pinasundan nito si Hermes upang alamin ang pagkatao nito at nagawa lamang yun pagkat malaki ang tinatanaw niyang utang na loob kay Eros upang mapagaan ang buhay ng tatay niyang si Bungo sa kulungan. At ngayon nga ay natatakot siya para sa buhay ng tatay niya pag nalaman ni Eros na umamin siya kay Apollo. Sinabi naman ni Apollo na huwag mag-alala pagkat hindi nila ipapahalata kay Eros na alam na niya na pinasusundan siya ni Eros. Magre-report lamang siya ng normal at hindi niya sasabihin ang nalalaman tungkol sa tunay nitong pangalan at pamilya upang hindi na sila madamay pa sa kung anuman ang binabalak ni Eros laban kay Tisoy. Pagkatapos makipag-usap ni Venus kay Tisoy ay dumiretso siya sa kulungan upang bisitahin ang tatay niya at humingi ng paumanhin dahil sa kabila ng pagiging magkaibigan ng tatay niya at ni Tisoy ay nagawa niyang sundan ito at alamin ang tunay nitong pagkatao sa kabila ng pagiging mabuti nito sa kanilang mag-ama. At ipinaabot ni Bungo kay Venus na nagpapasalamat siya kay Tisoy. At nang mag-report nga si Venus kay Eros ay binaligtad niya ang lahat ng nalaman niya dito upang mawala na ang paghihinala ni Eros kay Apollo. Sinabi niya kay Eros na saksakan ng yabang si Tisoy at nagtataka siya kung bakit naging kaibigan ito ng tatay niyang si Bungo, ngunit akala ni Venus ay tapos na ang raket niya sa pagsunod kay Tisoy, ngunit pinapasundan pa rin sa kanya ito hanggang kinabukasan pagkat magkakaroon ng major event sa Eternity at inutos ni Eros na sa bawat lugar na pupuntahan ni Tisoy ay kinakailangan na may picture or video siya kung nasaan si Tisoy.
Nang tanungin naman ni Poseidon si Tisoy tungkol sa ninja code nito ay hindi maiwasan ni Tisoy na uminit ang ulo na kinatakutan naman ng mga kasamahan niya. Nag-aalala naman si Nyx kung ano ang nalaman ni Eros tungkol kay Juno at kung nasaan na ito. At sinagot naman ni Eros na inaayos na niya ang lahat dito. Tinanong niya si Eros kung bakit din balik ng balik si Venus sa bahay nila at napapansin niya ang dami ng hinihinging pabor ni Venus kay Eros at lately nga ay napansin niya na parang naglilihim si Eros sa kanya. At ipinaalam niya ang gusto niyang pumunta sa event ng Eternity pagkat invited si Eros doon at gusto niyang sumama. Patuloy na inaalagaan ni Uncle Hector si Tita Delia sa ospital at nagpapalakas na rin ito para sa tuluyang paggaling nito. Madalas din kinakamusta ni Apollo ang tiyahin niya kung nakakainom ba ito ng gamot sa tamang oras. Ang plano ni Apollo para sa major event ng Eternity ay sinabi niya at inireport kay Madam Helen. Papatayin niya ang kuryente at sigurado silang ililipat ang mga vial sa storage van at siguradong ilalayo ito, ngunit sisiguraduhin naman niya na siya na ang may hawak ng van. Binigyan naman siya ng babala ni Madam Helen na siguradong aabangan ng mga tauhan ni Engineer Priam ang pagsulpot niya upang isabotahe ang event at sinabi ni Madam Helen na mag-ingat siyang mabuti. Naitanong ni Apollo kay Madam Helen na laking pagtataka niya kung bakit kailangan gawin ito ni Engineer Priam sa mga tao at kung anong klaseng project ba ang gusto nitong gawin. Pag nagkataon ay pipilitin ni Apollo na mapaamin si Athena kung anong binabalak ni Priam sa mga vials. Nang makabalik sa opisina si Madam Helen ay umaalingawngaw sa isip niya ang mga tanong ni Apollo, kung kaya't may binuksan siyang drawer na naglalaman ng recording at muli ay pinakinggan niya ito. Sa recording ay maririnig ang isang scientist na nagngangalang Diana na nagsuccess na nagrespond ang mga experimental mouse sa version 16 na ginamit niya at inakala niyang wala ng pag-asa ang research nila. Ngunit nagtagumpay sila na ma-reverse ang effect nito. Gumawa sila ng formula na makapagpapaalis ng autoimmune disease at successful ito sa mga experimental mouse, tinawag nila itong version 16. Ang may-ari ng project na ito ay si Engineer Priam. At nang malaman na success ito ay gusto nitong simulan na ang human testing na hindi naman pinaboran ng scientist pagkat hindi pa ito safe at kailangan ng clearance. Ngunit nagka-argument sila ni Priam pagkat pinagawa ni Priam ang version 16 para sa anak niya at hindi para sa mga daga ang makinabang. Pinagbantaan niya ang scientist na si Diana na papatayin kung kaya't nang makapag-isa ay nakapagdesisyon si Diana na itakas ang mga experimental babies at sinunog niya ang research laboratory pati na ang lahat ng mga files at research works niya. Sinubukan siyang pigilan ng mga tauhan ni Priam ngunit nabigo sila at kasama siyang sumabog ng laboratory upang masigurong masusunog nga ito at walang makakaalam pa ng ginawa niyang research.
Ang nasabing scientist na nagsimula ng Iron Heart Project ni Engineer Priam ay malapit pala kay Madam Helen kung kaya tutok na tutok siya sa mga ginagawang kasamaan ni Engineer Priam dahil gusto na niyang matuldukan ito. Dahil sa mga magagandang katangian ni Tisoy na simulang nakita ni Venus ay napapalapit na ang loob niya rito at hindi nga nagkamali ang tatay niya na ipagkatiwala siya rito dahil natural na mabait ito at matulungin sa kapwa. Unti-unti ay nahuhulog na ang loob ni Venus kay Tisoy. At napansin din ng mga kaibigan at kasama ni Venus sa bahay ang pagiging blooming nito. Habang nag-aalmusal nga ay nakatanggap na ng text si Venus galing kay Eros kung saan niya pupuntahan si Tisoy at siguraduhin niyang maisasama niya ito at hinding-hindi mawawala sa paningin ni Venus. Handa na ang lahat para kay Athena pagkat naniniwala siyang nagawa na niya ng tama ang magic drip at wala nang mamamatay pa sa paggamit nito. Subscribe na mga kachika para laging updated sa mga susunod pang mga episodes.